Ang romance thriller Korean film na Happy End ay ipinalabas noong nineteen ninety-nine. Sa simula ng pelikula, makikita ang isang babae na nagngangalang Bora, ang nagdoorbell sa isang apartment. Ang may-ari ng apartment na si Kim ang nagbukas ng pintuan. At sa loob ng apartment na yun, walang sinayang na oras ang dalawa, naging maalab ang bawat sandali. Nang matapos, tiningnan ni Bora ang mga alaala nila noon sa college, kung saan magkasintahan na si Bora at Kim noon, subalit dahil kailangan ni Kim na pumasok sa compulsory military service, nagkulang sila sa komunikasyon hanggang magkahiwalay sila, pero nang muli silang magkita, dahil may nararamdaman pa sa bawat isa, nagkaroon muli sila ng relasyon kahit may asawa na si Bora. Nang mga oras na yun, nasa isang bookstore ang asawa ni Bora na si Minsek, nalilibang ito sa pagbabasa ng mga nobela, habang naiinis naman sa kanya ang may-ari, dahil bihira lang bumili at ginagawa ng tambayan ni Minsek ang bookstore. Kung wala sa bookstore si Minsek, naroon siya sa park nagbabasa at nagpapalipas ng oras. Mag-iisang taon na na walang trabaho si Minsek, dating teller ng bangko siya noon, pero nang magkaproblema ang kumpanya, nasama siya sa mga na-lay off at nawalan ng trabaho. Sa hapon, kinukuha na ni Minsek ang kanyang anak sa childcare center. Mabait at responsableng ama sa pagkakakilala ng mga tao si Minsek, habang wala pa si Bora, lahat ng gawaing bahay at pag-aasikaso sa kanilang anak ang araw-araw na gawain ni Minsek. Tanging panunood sa telebisyon ang nagiging libangan din niya sa kanilang apartment. Sanay na rin si Minsek na inaabot hanggang madaling araw ang paghihintay niya kay Bora. Samantala, bago umuwi si Bora, binigyan ito ng kopya ng susi ng apartment ni Kim. Sinabi ni Kim na kahit anong oras gustong pumunta ni Bora sa apartment, ay madali na siyang makakapasok. Sa umaga, ipinagluluto muna ni Minsek ng makakain si Bora bago ito nagmamadali ng umalis para maghanap ng mapapasukang trabaho, subalit gaya ng dati mailap ang swerte sa kanya, marami na siyang kumpanyang napagbigyan ng kanyang resume, pero ni isa ay walang tumatawag. Minsan pag-uwi ni Minsek, nakita niya roon ang isa sa kanyang kamag-anak na si Minyong, na doon na rin nakatira sa condominium building. Mula noon nagkakasabay na silang mamalengke, nakikita rin ni Minyong na isang matinong padre de pamilya si Minsek. Bagamat ginagawa lahat ni Minsek ang lahat ng gawaing bahay, ibig ni Bora na maghanap ito ng trabaho, kesa nakikita ni Bora na nauubos ang oras ni Minsek sa pagbabasa ng mga nobela. Sumama ang loob ni Minsek, pakiramdam niya ay sinusumbatan siya ni Bora dahil ito ang kumikita ng pera. Sinabi ni Minsek na hilig lang talaga niya ang magbasa, pero araw-araw pa rin siyang naghahanap ng trabaho. Ibinuhos na lamang ni Minsek ang kanyang sama ng loob sa paglilinis ng kotse ni Bora, pero nagtataka si Minsek nang makakuha na naman siya ng parking receipt sa isang condo building. Bagamat hindi niya alam kung para saan yun, palagi niya itong inire-record sa notebook. Minsan kapag nagkakaroon sila ng oras, nararamdaman ni Minsek na wala ng gana palagi si Bora. Iyon ay dahil walang ibang iniisip si Bora kundi si Kim, pinagbibigyan lang niya si Minsek bilang asawa nito.
Principal si Bora sa isang English language school, at habang naroon siya sa eskwelahan madalas siyang bisitahin ni Kim. Nang araw na yun nagkataon na sinundo rin ni Minsek si Bora, nagulat si Minsek na may kasamang lalaki si Bora sa kanyang opisina. Ipinakilala ni Bora na web designer nila si Kim kaya ito naroon. Habang papauwi na sila, ibinaba ni Minsek si Bora at gaya ng dati, makikipag-videoke ito sa kanyang mga kaibigan, kahit ayaw ni Minsek hindi na niya magawang tumutol, dahilan ni Bora na kailangan din niyang mag-enjoy sa sarili, para mawala ang kanyang stress sa maghapong pagtratrabaho. Pero ang hindi alam ni Minsek, sa apartment ni Kim pumunta na naman si Bora. Bago umuwi si Minsek, dumaan muna ito sa isang tindahan, bumili ito ng mga papel para gawin niyang resume. Nagtaka siya dahil nakita niya na may nakahalong bagong susi sa susi ng kotse ni Bora. Habang sa mga oras na yun, walang kamalay-malay si Minsek na nasa mga bisig na ni Kim ang kanyang asawa. Ang sumunod na araw, may ibig siguraduhin si Minsek, kaya pinuntahan na niya ang address na nasa parking receipt. Laking gulat niya nang mabuksan niya ang kwarto na nasa numero ng susi. Pumasok sa loob si Minsek, halos hindi siya makakilos sa pagkabigla ng matuklasan na totoo nga ang kanyang hinala na may kalaguyo si Bora, pero nanginig ang kanyang buong katawan, nang makitang hawak ni Kim ang kanilang anak. Kahit nasa labas na si Minsek, tuliro pa rin ito, hindi makapaniwala si Minsek na niloloko na pala siya ng kanyang asawa. Hanggang pagdating sa kanilang apartment tulala pa rin si Minsek, iniisip niya kung sino ba talaga ang ama ng kanilang anak ni Bora, pero tanging alam ni Minsek, hindi siya papayag na angkinin ng iba ang kanyang anak. Sa pagdaan ng mga araw, nagtataka ang may-ari ng bookstore na sa mystery section na nagbabasa si Minsek, napansin din nito ang pagiging matamlay ni Minsek at palaging nasa malayo ang iniisip. Nanibago rin si Bora sa ikinikilos ni Minsek na parang wala ito sa sarili, hindi ito nakikipag-usap sa kanya at tahimik lang na nanunood ng T V, pero alam ni Bora na nasa malayo ang tingin ni Minsek at wala sa pinapanood nito. Alam ni Minsek na kapag lumabas si Bora ng pintuan ay siguradong makikipagkita na naman ito sa kanyang kalaguyo. Hindi nga nagkamali si Minsek, nagkita si Bora at Kim sa isang tagong lugar. Hindi magawang kumprontahin ni Minsek si Bora dahil mahal pa rin niya ito at ayaw niyang masira ang kanilang pamilya. Iniisip niyang may pagkukulang din siya kaya nangyari ang lahat dahil hindi na niya maibigay ang pinansyal na pangangailangan nila. Samantala, nang umuwi ang dalawa sa apartment, nakita ni Bora ang mga pinamili ni Kim na gamit para sa bata. Sinabi ni Kim na inihahanda lang niya ang lahat para magsama-sama na sila ni Bora at anak nito. Pero hindi natuwa si Bora, bagkus na pagtanto nito na dahil sa kanyang pansariling kapakanan, ay masisira ang pamilyang binuo nila ni Minsek. Nagpasya si Bora na hindi na makipagkita pa kay Kim. Sobra siyang naawa kay Minsek na napakabait nito pero kataksilan lang ang kanyang isinukli. Humingi ng pasensya si Bora kay Minsek, bagamat hindi diretsang inamin ni Bora ang kanyang kamalian, nangako itong aayusin na niya ang pagiging asawa. Sinabi ni Minsek na magiging masaya siya kung magiging mabuting ina si Bora. Natuwa si Bora nang ipaalam ni Minsek na plano nitong gamitin ang kanyang natitirang pensyon para magtayo ng negosyo.
Naputol ang kanilang pag-uusap nang magring ang telepono, pero hindi sumasagot ang tumatawag. Alam ni Bora na si Kim ang nasa kabilang linya, at siya ang ibig nitong makausap. Maya-maya umalis si Minsek para dalhin sa repair shop ang kotse ni Bora, muling nagring ang telepono at si Kim ang tumawag. Sinabi ni Bora na hindi siya pwedeng makipagkita dahil walang mag-aalaga sa kanilang anak. Nasa labas na si Kim ng condo building, at nagbanta ito na kapag hindi siya pinagbigyan ni Bora, pupuntahan na lang nito si Bora sa apartment nila. Sa takot ni Bora na makita sila ni Minsek, pumayag na lang ito mag-usap sila ni Kim sa isang malapit na kafe. Pero ang problema, gising pa ang kanyang anak, nalilito si Bora kung ano ang gagawin, hanggang maisipan niyang kunin ang isang gamot na ginagamit niya para madaling makatulog. Biniyak-biyak niya ito at kinuha ang isang maliit na parte. Umiiyak si Bora na nagtitimpla ng gatas, sa isip nito wala siyang ibang pagpipilian kundi makipagkita kay Kim at tapusin na ang lahat. Di nagtagal hiniling ni Bora na maghiwalay na sila, pero hindi pumayag si Kim na basta na lang iwan siya ni Bora, lalo na na alam niyang siya ang ama ng anak ni Bora. Nang dumating si Minsek, nagulat siya nang makitang may mga langgam at kakaiba ang kulay ng gatas na nasa tsupo nito, at nang lapitan niya ang kanyang anak, nataranta si Minsek dahil inaapoy ito ng lagnat. Agad itong isinugod ni Minsek sa ospital. Matapos masuri at mabigyan ng gamot ng doktor, bumalik na sa normal ang kondisyon ng bata. Sinabi ng doktor na nalagay sa alanganin ang anak ni Minsek dahil sa nainom nito, ganun pa man pinayuhan ng doktor si Minsek na maaari na niyang iuwi ang bata. Samantala, marami nang nainom si Bora at Kim, nakalimutan na ni Bora na balikan agad ang kanyang anak. Binuhat na lang ito ni Kim papauwi sa apartment. Ng mga oras na yun, nakabalik na si Minsek at anak nito. Ganun na lang ang gulat ni Minsek nang makita na yakap-yakap ni Kim si Bora. Nang nasa loob na ang dalawa, kumakabog ang dibdib ni Minsek na lumapit, at nang buksan niya ang pintuan, nasaksihan niya ang ginagawa ni Kim at ng kanyang asawa. Bagamat nagliliyab sa galit ang dibdib ni Minsek, naisip pa rin niya ang kalagayan ng kanyang anak, wala siyang nagawa kundi umalis na lamang. Kinabukasan, nag-iwan si Minsek ng mensahe sa sekretarya ni Bora na pupunta ito sa probinsya para sa libing ng kanyang tiyuhin. Inihatid ni Minyong sa estasyon ng tren si Minsek, sinigurado ni Minyong na nakasakay na si Minsek bago ito umalis. Ang sumunod na araw tumawag si Minsek kay Minyong, at nakisuyo ito na kumuha ng bihisan ng bata para ihatid sa Child's Care Center. Pero napasigaw si Minyong nang makitang patay na si Bora. Napasugod umuwi si Minsek nang malaman ang nangyari, umiiyak at ibig makita ni Minsek si Bora, pero hindi ito pinayagan ng mga pulis na makapasok. Si Minsek ang unang inimbestigahan, pero hindi na ito itinuring na suspect dahil tumstigo si Minyong na umalis si Minsek. Ipinarinig din ni Minyong ang kanilang voice recorder na tumawag si Minsek habang nasa probinsya.
Hinuli ng mga pulis si Kim, dahil ang mga ebidensyang nakuha ng mga pulis ay malinaw na nagsasangkot na si Kim ang nasa likod ng krimen. Subalit ang hindi alam ng mga pulis, sa araw nang ihatid ni Minyong si Minsek, hindi nito itinuloy ang pagbiyahe, bagkus pumunta ito sa apartment ni Kim, kumuha si Minsek ng damit, buhok at patalim na pag-aari ni Kim. Gabi na nang makauwi si Bora, nagtaka si Bora nang makita niya ang kanyang litrato na naroon sa salamin. Agad niyang tinawagan si Kim at tinanong kung bakit naroon ang litrato, na dapat nasa photo album sa apartment ni Kim. Nang biglang namatay ang ilaw, isang tao ang biglang dumamba kay Bora. Habang nahihirapan huminga si Bora, sinadya ni Minsek na makita ni Bora ang kanyang mukha, bago nito walang awang pinatay si Bora. Ilang sandali pa, inilagay ni Minsek ang mga buhok ni Kim sa tabi ni Bora at ilang ebidensya. Iniwan din ni Minsek ang susi sa pintuan, nang sa ganun makapasok agad si Kim kapag dumating ito. Maya-maya, nakita na ni Minsek na humahangos na dumating si Kim papunta sa apartment. Bumalik si Minsek sa apartment ni Kim, naglagay ito ng mga ebidensya para ito ang pagbintangan ng mga pulis. Nang matapos, agad ding sumakay ng tren si Minsek papunta ng probinsya. Makalipas ang ilang araw, sinabi ng imbistigador na sarado na ang kaso, lumalabas na ayaw makipaghiwalay ni Kim kaya pinatay nito si Bora, kaya nahaharap ito sa kaparusahan na bitay. Sa isip ni Minsek, mahal na mahal pa rin niya si Bora, kaya pagdating ng panahon na pwede na niyang iwan ang kanyang anak, susuko siya sa autoridad para pagbayaran ang kanyang nagawang kamalian. Marami pong salamat sa inyong panonood, pa-subscribe na rin po kami sa aming isa pang channel na, Pilipino Recaps. Ang shoutout po ay sa susunod na lang po nating video, ingat po kayo palagi.